Gusto ko pong talakayin ito pong dating Pangulong Digong Duterte. Ang sinasabi niyang siya po ay matagal ng kontra sa droga, galit sa droga, etc. etc. Kung titignan po natin, ito po ay isang panluloko, panlilinlang, at pambubudol sa taong bayan. Dahil wala pong katotohanan ang kanyang mga pinagsasabi. Malayo po yan sa katotohanan. Base po sa kanyang mga ginawa or ginagawa, hindi po siya kontra sa droga. Siya po ay isang mapagbalatkayo, nagpapanggap na kontra nga sa droga. Pero ang totoo, siya po ay galit sa mga karibal o mga hari din sa droga. So ayaw niya lang ng kakompetensya, gusto niya masolo, especially po sa Southern Philippines, kaya yan naggalit-galitan po siya. Nung siya po ay nakaupo, ito ang kanyang pinagsigawan, na tatapusin niya ang problema sa droga. Ano sabi niya? 3 to 6 months? Pero mga kababayan, yan po ay kalokohan. Hindi po tayo naniniwala dyan. 3 to 6 months. Hanggang ngayon, nandyan pa rin. At ano ang mga pinagsasabi ng mga maka-Duterte ngayon? Na bumalik na naman daw ang droga. Kalokohan po yan. Wala po yung katotohanan. Hindi nawala ang droga. Mas lumala pa nung panahon ni Duterte. Yan po ang totoo. Hindi naman po nawala ang droga. Dahil nga po dyan sa mga pagpatay na yan. Kaya hindi tayo naniniwala, peke ang giyera kontra sa droga. Yan. Mga kababayan, bago po ako magpatuloy, gusto ko po kayong i-shout out sa lahat po ng aking mga viewers, listeners, followers, and subscribers. Marami pong salamat. Sana po'y sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking mumunting channel, sana po'y suportahan nyo at i-share po ninyo and like. I-share po nyo sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya. Marami pong salamat. Alam nyo po, sa Senate hearing, may mga padrama-drama siya o mga pakwento na, oh, matagal nang galit ako sa droga. Yung <laughs> mga ganun po mga pananalita. Galit. <laughs> Galit ako sa ano. Mga ganun style ba ng pananalita. Talagang pero mga kababayan, wala. Pautot lang yan.
Kalukuhan, kalukuhan po. Mga padrama at mga gawa-gawa. Alam po natin magaling gumawa ng istorya itong dating Pangulo. Kaya hindi po tayo naniniwala dyan. Nag-cite po siya ng halimbawa na kaya po galit na galit daw po siya sa droga dahil at one point meron daw po isang nanay na OFW, yan po yung mga ginagamit nilang mga kwento eh. Very common na ginagamit ng mga maka-Duterte, ginagamit ng Duterte. Meron daw OFW na lumapit daw sa kanyang tanggapan, sa kanyang opisina dahil daw po sinuportahan niya yung kanyang anak, pinag-aral, pero anong nangyari daw? Nalulong daw po sa droga ang kanyang anak. Kaya since then, nagalit na daw po siya at yun nga, galit na galit at kontra na po siya sa droga. Yun po ang kanyang istorya, ang kanyang pahayag. Pero alam niyo po, kalukuhan po yan, hindi po totoo yan. Hindi po tayo naniniwala na talagang kontra nga siya sa droga. Dahil ang kanyang mga kaibigan, paano mo ito ipapaliwanag? Sasabihin mong kontra ka sa droga pero wala kang nagawa sa iyong kaibigan. Michael Yang and Peter Lim allege na mga hari sa pinagbabawal na gamot. At wala kang ginawa. Pinatakas mo lang sila? I don't think so. Na isa kang anti-droga. Alam niyo mga kababayan, panluloko po ito. Sasabihin mong kontra ka sa droga, pero libre, they're freely roaming around yung mga kaibigan na pinaniniwalaang merong koneksyon sa pinagbabawal na gamot. Sila ay mga lords, mga hari, mga kasama nyo. Wala po. Talagang matindi po ang pambubudol, panluloko ng taong ito. At tayo po'y hindi naniniwala sa kanya mga pautot na istorya. Yung pong nanay daw. Kaya gusto niya raw pong matulungan ang mga OFW. You know po, napakababaw. It is very shallow yung kwento na yan. Alam niyo po kaya ginagamit niya, pinapakita lang po nila dito na may pagmamalasakit sila sa OFW. Ibig sabihin, kumukuha lang po siya ng pool para lumakas siya sa mga botanteng OFW. Yan ang katotohanan dyan. Kaya ginagamit niya mga OFW, pinapakita niya na very concerned siya sa mga OFW. Pero ang katotohanan dyan, wala. Sinuportahan niya ang kanyang mga kaibigang involved or may link, alleged na mga lords.
Paano mo ipapaliwanag yan? Na kontra ka nga sa droga, eh mismo yung kaibigan mo, hindi mo mahuli, hindi mo maipakulong. Okay, balikan po natin yung kwento niya na meron daw pong nanay na OFW na nag-abroad. At yun nga po yung anak daw ng nanay na to na OFW ay nalulung sa droga. Okay, walang problema po dyan. Kung yan po ang story, okay lang. Pero, anong ginawa mo? Anong solusyon ang ginawa mo? Ginawa nyo? Kasama dyan si Bato de la Rosa na yung right hand nung PNP chief pa siya. Anong ginawa nyo? Ang solusyon ba ay ang pagkitil, pagpaslang ng maraming buhay para tumigil ang droga? Yan ba ang solusyon? Alam mo, Mr. Dating Pangulo, yan ay panluloko sa taong bayan. Yan ay pambubudol na sinasabi mong anti ano ka, droga. Mabigat ang inyong kasalanan sa taas, sa Diyos. Mabigat. Ganun na rin ang iyong kasalanan sa batas ng lupa. So ikaw ay nagkasala sa batas ng lupa o batas ng tao at sa batas ng Diyos. Kaya mga kababayan, huwag po tayong magpapauto. Andito na naman sila, mag-i-election na naman. At merong intensyon tumakbong mayor. May intensyong tumakbong pangulo ang kanyang anak. Mga kababayan, magkapareho lang po ang magtatay na yan. Magaling po silang manloko at mandaya at mangurakot. Tingnan nyo sa confidential funds hanggang ngayon. Kaya hindi po sila ang OVP personnels, hindi po makadalo-dalo sa hearing dahil nga po wala po silang dalang resibo at walang maipakitang eksplanasyon kung paano nila ginasta o dinispose ang pera sa tamang paraan o sa tamang paggasta. Maliwanag, nakikita po natin. Maliwanag pa po sa sikat ng araw na meron pong nagawang korupsyon dito. Kaya wala na. So, ubos na. Kinurap na. Binulsa na. Mga kababayan, huwag po tayong masyadong magpakatanga.
Tama na, huwag masyadong magpakabobo. Bobo lang ang naniniwala sa mga pautot at mga kwento ni Duterte. Wala yan, hindi po yan totoo. Isang taong mapagbalatkayo. Maraming mga Pilipino ang inuto, niloko. Pinalabas na siya ay makatao, galit sa droga. Of course, ang mga Pilipino po ay talagang gusto po nila talagang maputol na ang problema sa adiksyon, sa droga. Dahil ito po ay isang sakit. Pero wala. Ginamitan po nila ng ano, namaslang po sila ng ang daming buhay, umabot sa 30,000 according to human rights groups. Hindi yan ang solusyon, hindi yan ang sagot. Tigil ba ang droga sa Pilipinas? Nawala ba ang droga sa Pilipinas sa panahon ni Digong? Actually po, sinasabi po nilang mas marami pa, dumami pa ang problema sa droga during his time. Hindi po nasulba ang problema na yan. Wala. Walang nangyari. Pinalalabas po nila na success ang kanyang peking giyera kontra sa droga. Pero ang totoo, andyan pa rin. Hindi natapos, hindi nasolusyonan ang problemang ito. Kaya mga kababayan, huwag po tayong magmaniwala sa mga pinapakalat na mga DDS. Ang kakapal po ng mga mukha, sasabihin pa ngang the best president. <laughs> Ang totoo po niyan, the worst president ever in the history of the Philippines. Wala, siya po ang pinaka-worst. Never po akong nakarinig sa isang pangulo ng Pilipinas noon na nagmumura sa kanyang mga talumpati. Walang galang, respeto sa mga tao, sa mga Pilipino. Nung una po, I was trying to defend him. Pero na-realize ko na hindi tama na i-justify ang kanyang mga pinaggagawa. Pagmumura, number one po, dyan po ako ano, natauhan sa kanyang pagmumura. Sabi ko, hindi ito magandang ehemplo, hindi ito magandang leader. Dapat ang isang leader ay magandang halimbawa sa mga tao. Pero ang kanyang kayabangan at pagmumura, Hindi po ako na-impress dyan. Kung yung iba po ay mga pumapalakpak, ako po ay galit na galit. Every time na naririnig ko po siyang nagmumura o kaya'y nagyayabang sa harap ng media. Magaling po yang magyabang sa harap ng media. Lagi po niyang sinasabi na siya ay piskal. Pero sa gawa, wala naman. Mahina ang tuktok. Mahina po yan. Kaya naging pangulo lang dahil nga sa marami sa ating mga kababayan ang nabudol, ang naloko, ang napaniwala sa kanyang mga promises, matatamis na pangako. Pero ang totoo naman pala, hindi naman pala kontra sa droga. Niyakap niya po pala ang droga, gawing negosyo. At mga kaibigan niya ay mga hari sa pinagbabawal na gamot. Paano kami maniniwala sa iyo kung si Peter Lim at Michael Yang wala kang nagawa? At ginawa po mo pa ngang economic advisor yang si Michael Yang. Pinatakas nyo. Sino maniniwala dyan? Pakipaliwanag nga sa mga DDS dyan. Sino maniniwala na kontra siya sa droga? At ang linyada na lagi po nilang ginagamit ay kung tayo po ay bumabatikos sa Duterte, na tayo daw po ay bangag. Excuse me. Yan ang ano, lagi po nilang ginagamit. Kung kokontra ka, kung pinupuna natin ng bawal peking gera sa droga, sinasabi nila, "Oh, ikaw ay bangag. Bangag, bangag, bangag." <laughs> Wala. Kumita na yan. Mga DDS po, yan po ang kanilang mga script. Yan po ang kanilang mga linya. Tatawagin kang bangag. Yan po sila magaling. Kahit walang katotohanan, yan po ang pinagsasabi nila. Kung kumokontra ka kay Duterte, bangag ka na. Yan po ang pinapalabas nila. Hindi lang po nila matanggap. Masakit ang katotohanan sa mga DDS na mga hindi nag-iisip. Di ko alam po kung merong utak o wala. Pero maliwanag na hindi po sila nag-iisip. Sila ay mga panatiko. Sinusuportahan nila ang isang tao na gumagawa ng kalokohan, isang tao o pamilya na gumagawa ng pambababoy sa ating bayan.
My dear countrymen, it is about time. Time to wake up dahil tayo po ay natulog sa pansitan. Huwag po natin palampasin ang ginagawa ng mga Duterte. Kailangan po nating bigyan ng katarungan at hustisya ang kanyang pinagpapatay. 30,000 lives. Marami po sa mga ito ay mga innocent lives. Huwag po tayong magpapalokong muli sa kanyang anak na nagnanais makabalik sa pwesto, sa Malacanang, sa palasyo. My dear friends, sana'y mahalin natin ang ating bayan. Ipaglaban natin sa mga manluloko at mambubudol. Never again sa mga Duterte at mga kaalyado. Never again sa mga katulad ni Bato de la Rosa at Bong Go at mga kasamahan nila o mga kaalyado. Never again. Maawa naman tayo sa ating bayan. Ating mahalin, yakapin, suportahan ang mga tunay na mga politiko at may pagmamahal sa bayan. Mga kababayan, hanggang dito lang po muna ngayon ang ating talakayan tungkol nga po sa mga padrama, mga pautot ng Duterte na sila or siya ay kontra sa droga. Ito po ay walang katotohanan. Maraming po salamat sa pakikinig. Ingat-ingat po tayo lagi. Paalam!